Yan mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Ngayon hapon na, oras alas kwatro medya. Nagkataon lang na hindi umulan. Testing tayo ng guryon na maliit mga kamatik. Dito, oh, grabe yung putik mga kamatik. Kaya pagka umulan dito, matik na mga kamatik, baha. Kaya mga kamatik, dito kami sumushortcut para walang putik. Ayan. Ang putik mga kamatik. Kaya nagbabago tayo ng content natin mga kamatik pagka wala talaga pagkakataon na kung puro ulan. Kaya naghanap ako para mayroon mailagay lang sa YouTube mga kamatik. Ngayon malakas ang hangin. Ayan. Ayan, malakas hangin. Kaya lang maputik ang daan. Doon tayo magpapalipad para mas maganda mga kamatik. Ito, guryon. Paliliparin ko. Ayan, shortcut lang ulit tayo dito. Grabe ang putik mga kamatik pagka umuulan talaga. Bihira lang dito pagka maaraw mga kamatik, bihira lang. Talagang pagka July hanggang ano na yan mga kamatik, puro ulan na. Kaya naghahanap ako na may may ko-content. Ngayon, tumigil ang ulan, maaraw ngayon, doon lang tayo magpapalipad mga kamatik. Nakaraan, nag-content ako tungkol sa bangkang papel kasi sobrang lakas talaga ng ulan, kaya yun lang naisip ko. At mayroon pang mga laruan namin noon mga kamatik na hindi nyo pa nakikita. Naipapakita ko rin mga kamatik. Ano, putik oh. Shortcut tayo dito. Maputik. Yun. Baka magagat. Yan, ang putik pa rin.
Yun, lakas ng hangin, no? Kita mo talaga kampay ng dahon saging. Malakas na hangin, makulimlim na. Hindi na siya masyadong mainit, mga kamatik. Yun, mga kamatik, tatali ko muna. Ali, papakita ko sa inyo. Pagka napalipad na natin itong guryon na ginawa ko na ngayon lang masusubukan mapalipad. Dito tayo, wala na dito. Dito na lang muna. Natatali ko muna mga kamatik. Itong guryon natin. Yan mga kamatik ang susubukan natin. Na palilipare. Tali ko muna mga kamatik. Yan mga kamatik, lipad na yung ating guryon mga kamatik. Napakaganda sa ere mga kamatik. Hindi siya naikot.
Duka.
Hmm.
Taas. Malaki yan?
Maliit lang. Nakita nyo ba?
Opo. Kita sa ano?
Doon na, sa may Block six.
Hmm.
Kitang kita.
Ah, sabi namin, si Kuya Duka.
May sumba?
Wala.
Sabi namin, si Kuya Duka. Grabe mo.
Ganda lipad.
Ayan mga kamatik, nakita nila. Kaya nandito sila. Mga kamatik, papakita ko sa kanila.
Grabe ang taas. Ang dumi.
Bakit?
<laughs> Ano pa ako gagawin? Lumot!
Sabi ko.
Hindi yan sila hindi.
Ito lang, mat.
Yan mga kamatik, napakaganda. Wow.
Ah, mabigat.
Ano?
Ah, gagi.
Sobrang bigat.
Okay, ang bigat.
Ngayon mga kamatik, dahil sa nakita nila, nagsipuntahan uli mga bata. Ito.
Oo, ang bigat. Okay na.
Hmm.
Stop!
Kaway-kaway naman dyan.
Yan.
Ayan.
Bigat.
Oh.
Kuya Duka. Hawak ang bigat.
Aray. Uy, uy.
Pinalilipad ko mga kamatik. Ngayon, nandito uli sila.
Bigat. Bago bigat.
Oh, kaway-kaway naman dyan, no? Ayun.
Wey! Ako nga din.
Shout out sa manonood.
Oh, sino, sino shoutout niyo?
Shout out kay Mama, tas kay Papa.
Nak.
Ikaw.
Shout out kay Maria Dolores.
Ayun.
Eh.
Shout out sa Ronnie Baldos.
Uy, uy, uy! Pwede ka!
Pwede ka!
Duka, kuya Duka.
Sige lang, oh, hilahin niyo lang. Yun. Yun mga kamatik, bali iniikid na. Ayan.
Step ay, step ay ka. Wait lang kasi ba? Ibababa na.
Magkano sa ganyan, Kuya Duka?
Hmm.
Sabi ko na ano eh.
Uy, ano, huwag niyo hawakan.
Ibababa niya.
Bumibigat.
Ibababa niya.
Okay, bababa lang.
Bigat na nga ni.
Bigat.
Uy, dahan-dahan lang.
Oh, bilis ah. Isa-isa lang. Isa-isa lang.
Tawad niyo na kasi din.
Na nga. Bitaw.
Hindi lang bitaw.
May sakit ka ba? Ba't ganyan siya? Kasi.
Hawakan mo itong sa akin. Ha? Laki.
Gago, may manok. Gago, may manok.
Malaki naman pala eh. Malaki.
Eh, parang ganyan yung sa'yo ah. Yung ganyan kalaki.
Malaki. Malaki.
Sa akin. Malaki.
Tawag.
Ay, manok kukunin nyo.
Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik, uh, pinababa ko na. Ayan, napakaganda ng ating guryon ngayong araw.
Babaksak na nga eh.
Hindi ko ba?
Ayan mga kamatik.
Ila, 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 oh.
Salamat.
Malaki ba? <laughs> Nadulas kasi si Teptep eh.